Hello mga guys! Ngayon nga pala guys ay November one at kami ay bibisita sa aming mga mahal sa buhay na yumao na. Bali nga dyan guys ay may paparating akong mga bisita at birthday rin pala guys kasi ng aking father, at bilang handa na rin pala sa kanya ay nagluto ako dyan ng bico. At si mother naman guys ay nagawa ng dinuguan.
Ito guys yung lalagyan nung niluluto ko kanina. Bali sa ibabaw niyan ilalagay. Kakaluto lang yan guys, kaya nilagay ko dyan. At dadalhin yan mamaya sa cemetery at pagsasalu-saluhan yan doon. At ayan nga pala guys yung niluluto ni mother, ang dinuguan. Specially made ng aking mother. Ayan, nilalamas niya yung ano, yung dugo at ilalagay niya po yan dito. Tapos ako naman, eto, yung niluluto ko yung toppings ng ano, buko. Eto yung buko. Guys, ayan guys.
Beng! Beng!
Bali guys, ang nilagay ko nga pala dito ay dairy, uh, butter. Pwede rin dairy cream. Tapos asukal. Nilagyan ko rin yan ng konting gatas. At medyo iaano ko lang siya, patitigasin ko. Tapos lalagay ko sa ibabaw ng biko. Yan.
Beng! Beng, halika tayong buko.
Masarap yan guys.
Halika.
Yan ang karaniwang ah, hinahanda sa ano, sa mga pestang patay, ganyan. At bukod nga pala guys, sa pestang patay, ay
Buhos mo lang ha, dahan-dahan kasi hindi, hindi pwedeng hindi na Sige, buhos.
November one din pala yung birthday ng aking father.
Sasalain.
Kaya bilang ano, nagluto kami ng ganito. Yan, ilalagay ko to sa biko.
Sige, yung laman, yung sabaw lang.
Tas yan, yan nga yung niluluto ni mama, yung dinuguan. Tas mamaya guys, magluluto kami ng spaghetti at saka mag-sashanghai ako.
Sige pa. Sige pa. Ilagay mo lahat yung sabaw.
Mali guys, kagabi pala ay gumawa kami ng ano, ng
Ayan, sige natin. Ayan.
kagabi nga pala guys ay gumawa kami ng graham cake. Tapos ngayon naman dinuguan at saka biko. So mamaya, mga patanghali, magluluto naman kami ng spaghetti at saka shanghai. Pagsasalu-saluhan yan guys, tas yung iba dadalhin sa ano, dadalhin namin sa cemetery. Kasi magsisikainan din dun eh. At nag-aalay din kami ng konting pagkain sa aming mga namayapa.
Ayan guys. Pagpasensyaan nyo na nga pala guys at may maririnig kayong boses ng aso. Marami kasi akong alaga guys na aso. Mga makukulit. Pag ganitong nagbablog ako, um, laging may mga tahol ng aso. Ayan nga. Si Ate Ding naman guys ay naglilinis ng kwarto. <clears throat> May darating kasi kaming bisita. Ay kailangan malinis.
Lagyan mo anak ng sabaw. Yung sabaw lang ang mga laman.
Ayan. Nagtulong yung dalawa sa pagluluto ng ano, ng dinuguan. Guys, ito yung mga rekado mamaya. <clears throat> May lulutuin pa kasi kami guys. May mga gata pa.
Ilagang ba?
May nilagang baka. Ito pa lang yung natatapos ko eh. Tsaka yung graham cake na nasa rep. Ayun guys. Kung maaamoy nyo lang guys, napakabango. Yung nilulutong dinuguan at tsaka biko. Masarap yan guys, ipartner sa puto. Kayo guys, kung mag didinuguan kayo at kakain kayo nun, anong ipinapartner nyo sa dinuguan? Ayan guys. Para maiba naman. Lagpas na kasi ng ano eh, almusal. Maabot yan sa pananghalian. Ayan yung pagsasalu-saluhan. Dinuguan. Favorite yan ni mother. Yan ang best niyang iluto. Sana guys, isubscribe nyo si Milo Vlogs kung hindi pa kayo nakasubscribe. At si Angelica Mix Vlog. Ayan guys, yung mga legit nating uh, vlogger. At supportahan nyo rin po yung kanilang ano, YouTube channel. Marami kayong mga anong video na mga interesting video sa kanilang YouTube channel. Mamaya guys, ah, manood po kayo ng aking live mamayang gabi. Magsasayawan kami sa aking ano, kwarto. Nagbili kasi ako guys ng ano, ng disco light at balak namin mamaya. Kaso guys, ah, walang music, walang ano yon, wala kayong maririnig na music at baka tayo may makopyright. Bali, makikita nyo lang kaming magsasayaw at yun ay nakamute.
Ayan guys. Mamaya-maya guys, luto na yan. Kanina pa kasi yan ano eh. Pinapakuluan. Yan. Ito yung aking mother. Ayan. Mother ni Family Mix Vlog. Guys, sana suportahan nyo parati yung aking YouTube channel na Family Mix Vlog. At si Milo Vlogs. Ayan, si Milo Vlogs. Suportahan nyo rin po yung kanyang channel at yung O M B Milo. Ayan, suportahan nyo po yung mga channel ng ating mga kaibigan na si Angelica Mix Vlog. Busy-busy kami dito guys. Merong naglilinis. Ayan, yung aking dalagita naglilinis dyan sa loob. Kasi Ate Ding naman busy sa tindahan. At yan, kami naman nagluluto dito. Si Ate Milo naman, nag-groom siya ng mga aso, tsaka nagpapaligo. Mamaya guys, marami ng tao. Ah, ibibideo ko din yun, makikita nyo rin yun. Hindi na nga pala ako sasama sa pagdalaw sa cemetery kasi marami pa akong gagawin. Yan. Pagluluto ko na lang sila. Ayan. Masarap yung dinuguan guys. Ayan o. Oh. Masarap sa dinuguan yung medyo malap-, malapot. Ayan. Medyo <clears throat> napa ano-ano lang yung aking malagkit. Medyo nasaing ng husto. Mal-, malata-lata pero okay rin oh. Tumigas din. Lalagyan ko yan guys ng ano, buko sa ibabaw. Yung kanina, yung nakita nyo kaninang hinahalo ko, ayun yung ilalagay ko dito. <clears throat> Yan guys. Bali, tapos ko na yan lutuin. Ilalagay ko na tong aking lutong bukayo.
Di ba dapat may latik pa yan? Latik ba tawag doon?
Oo. Walang binili si Nono eh. Buko yung binabili ko para maiba naman. Gusto nyo ba yung latik?
Sarap din kasi yun. May sariling latik.
Wala kasi siyang ano. Tingnan ko kung magkano rito. Gata.
Pangalawang gata ata yun. Hindi yan maglalatik pag pangalawang gata.
Ano ba? Unang gata?
Oo.
Ayun, may unang gata.
Ayan guys.
Pero mas masarap din yun, ano. Binukayo mo pala yun.
Oo.
Okay.
Ayan guys. Um, nilagay ko lang sa ibabaw yan para mas maganda tignan. Saka mas masarap. Ganyan ako guys magluto ng ano, biko. Nilalagyan ko dyan sa ibabaw ng toppings. Yung iba guys, naglalagay ng langka or ng latik. Pero ako guys, iniba ko naman, nilagyan ko ng buko na minatamis. Ngayon guys, ito na lang yung natira sa Graham. Tas, ito naman guys, yung palabok. Yan na lang yung natira. Kanina guys, ay may mga tao dito. Ngayon ay ilan na lang. Tas, ito, spaghetti and bico. Ayan, si father at saka kaibigan ng asawa ko. At saka si mama.